So, hello nga po pala, ngayon nga pala ay nagbigay na, ay nagbigay, nagpasukat na naman nga pala yung mga Taguig kasi syempre, alam nyo naman siguro yung ano, di ba? Di ba dati, yung mga supply sa mga taga-Taguig, yung mga Taguig. I mean yung ano, kumbaga kulang pa yung nabigay na supply sa amin, mga ano, uniform ganon. Kasi nga pala dahil sa size, so ngayon nga pala ay I mean susukatan kami, hindi kami bibigyan, susukatan pa lang. Para syempre, pag nagkasukat na, edi meron na kaming size ganon, tapos kukunin na lang namin. And babay na naman nga pala sa uniform ng Makati, kulay blue na yan kasi yun na daw gagamitin namin kapag lahat na kami nabigyan. Pero hindi ko alam. Kasi may ano kasi, may nangyayari kasi, 'di ba? Alam niyo yung sa ano, Makati Park, ganun-ganon, 'di ba? Pinasara na ng Taguig kasi wala daw authorized, walang basta parang yung ano kasi, yung Makati Park, yung land na yon is nagmamay-ari na ang Taguig. So bawal na gumawa ng mga activation, basta ganon. Yung Makati dun sa lugar na yon. Tsaka kumbaga ano, nagmamadali na rin yung Taguig para ma-full Taguig na talaga yung mga schools. Full Taguig students na ganun. Ayun o, nakasulat dyan, I love, ay ano, City of Taguig, I love Taguig, dream big, dream Makati, ay, dream big, dream ganun. Ang ano nga eh, good naman, syempre. Wala naman akong sinasabing mga bad side tungkol dyan sa Taguig. Pero tingnan nyo naman kasi, men, apakadaming mga ano nga dyan eh, nagulat na lang kami. Tapos marami na lang mga guard, mga security guard, ganun. May ABS-CBN pa. Ayun, nakita nyo ba yan sa balita? Men, nabalita na rin yan. Kaya hindi ko nga alam na nangyari dyan eh. Kaya pala nagtaka ako, ba't apakadaming mga Taguig dyan? Ang daming mga enforcers, nag-aaway-away pa nga sila nung nakaraang araw, nag-aaway-away pa sila dyan. Tinatanggal nila yung mga barrier, barrier, ganun-ganon. Pero dito na nga pala tayo. Good news yun kasi medyo bad news. Pero ngayon may good news tayo, pre. Kasi bumaba nga pala kami ni Mapala para mag-recess. Ayan, nakikita nyo naman. Bumili nga pala ako ng spaghetti, 20 pesos. Okay na rin yan, pwede na rin. Kasi masarap din naman. Eh, ito na nga pala ang good ko, ang good side para sa akin, ang good news. Kasi men, habang tinitingnan namin ni Mapala yung ground, nanonood kami, eh nagiging active na ulit yung school sa mga sports. Lalo naman sa mga sports club. Yung iba kasi, yung mga maths club, ganun-ganun. Yun kasi dati yung parang na ano, active ganun. Arts club, ganun-ganon. Yung tungkol sa academic lang talaga, yung wala sa sports. Pero ngayon, medyo masaya ako dahil, men, bumabalik na naman yung school sa pag-active sa sports. Pero mas maganda kung lahat na ng club. Tapos umakyat na nga pala kami ni Mapala, eh, nakala namin late kami. Tapos na may ginamit nga pala ako dito, oil control. Di ko alam kung ano yan, basta tanggalin daw ng oil, mga, basta pawis parang ganun. Sa mukha, pawis sa mukha. <laughs> Oil control, pre. Tingnan nyo, nakadikit lang dyan. Hindi ko nga alam kung ba't ganyan eh. Yung iba din, pinupunas nila. Tapos ito nga pala, pinaglaruan nga pala ni Bomb the Door ang aking cellphone. At hindi ko alam kung ba't niya ako binibidyohan. Ano to eh, nakikita ko si Bomb the Door as parang siguro, ano, gusto niya na rin sigurong maging vlogger, pre. Susunod sa yapak ko, pre.
Sa abang ganyan nga pala, nakikinig nga pala kami kasi may nagre-report sa MAPEH. And may gagawin nga pala kami dyan, yung sa health, basta mga injury-injury ganon. Pakita ko na lang ito.
Sige na, umiga ka na. Bagsak.
Tapos dito nga pala, si Alexa naman na nga pala yung carry namin dito. Kumbaga siya na yung na-injury dito, kunwari injury. So ayan, tignan nyo na lang. And dito nga pala, kanina 3 man, ngayon 6 man na. 6 man na magbubuhat kasi, kumbaga ganto, mga gantong injury, mga basta major incident, ganon, injury.
Is matibay siya, hindi basta-basta natututo.
Nagulat nga ako dyan kasi sobrang taas ng inano namin eh. Eh, kinakabahan ako dyan kasi syempre ulo yung nakaano sa akin. Ako yung bandang ulo, kaya ako yung pinaka tinitingnan ni sir kung paano yung pagtingin. Kasi tinuruan niya ako, baka mamaya daw bigla akong mahulog, edi yung ulo niya agad yung maano. Kaya kapag mga nagre-rescue daw, dapat magagaling, marurunong din daw. Kumbaga ano, well, basta ganun. Buti kasi pataasan kasi yung gusto nila eh. Grabe, sobrang taas pre. So, yun lang naman yung naganap sa buong araw and have a good day. Bye-bye. <laughs> Ganito na lang.